Simpleng massage po tayo. Ito, ang gagamitin ko lang po is ang Nivea lotion. Ito, nilagyan ko lang po muna ang aking uh, batok, yung gilid po ng ating tenga yan. Massage po natin yan kasi dyan po nagsisimula yung ating sipon. Pag na-massage nyo po yan, yung sa may batok natin, yung sa gilid po, ah, gilid po ng ating tenga, yan, may malaking ugat po kasi dyan papunta sa ating balikat. Yan, massage natin ng konti. Yan sa ating gilid ng tenga, massage din po natin yan. Kasi kasama po yan sa may mga uh, sipon, yung sisipunin po tayo, yung mag-uumpisa pa lang, para hindi po siya matuloy. Yan, massage po natin yan dyan. Tapos sa likod po ng ating tainga yan. Kailangan po natin i-massage yan pababa kasi may malaking ugat po dyan. Yan po yung pinaka main na ugat yan papunta po sa ating uh, balikat. Pag nagpo-frozen shoulder po tayo yan, maano po yan, maganda po yan. Yung may mga stiff neck, yan po karamihan. Lagyan lang po natin ng lotion. Pwede po baby oil kung gusto nyo. Ako kasi baby oil lagi gamit ko, kaso nauubusan ako kaya lotion ginamit ko. Simple lang po siya pero mabisa po yan na paghilot nyo. Massage nyo lang. Malaman nyo yung sobrang sakit. Yan, pababa po yan ha, magkabilaan. Pagkatapos sa kabila, sa kabila naman po siya. Pababa po yan. Diyan nyo po malalaman na yung ugat na yan nakakunik sa ating uh, shoulder. Tapos, yun po. Ma maano nyo po yan, ma-massage nyo po yan na parang medyo nagbuo-buo. Yung parang kung sa Bisaya pa naglalaguto. Yung mga ugat po natin na ano na na frozen. Yun, massage nyo po yan dyan. Pababa po yan. Yan sa may ano natin. Yan po kasi yan dyan talaga yung may connecting na malaking ugat dito sa ating ano, sa ating balikat. Masarap po yan pagkatapos nyo pong hilutin. Yan yung tainga, yung dyan sa may tainga, i-press nyo po yung pinaka ano natin, yung ano bang tawag nito, yung kuntil. Ayan, i-massage-massage nyo po unti-unti tapos press pa loob para yung pandinig, pandinig din natin <clears throat> na ano, maging maliwanag. I-press natin pababa. Yung banda din po sa ating balikat, yung sa gilid, masakit po yan dyan kasi frozen kasi, lalo na sa mga katulad kong O F W, yung mga workaholic talaga, yan, lagi po yan na ano, lagi po yan na nararamdaman natin.
Pagkatapos, masakit po talaga yan sa masakit. Pero pagkatapos nyo pong na-massage niyan, umaaliwalas po yung ating pakiramdam. Yung magaan siya. Kaya, twice a week ko po yung ginagawa. Lalo pag medyo mabigat na talaga yung balikat ko. Or di kaya medyo sisipunin ako. Yun, ginagawa ko po yan. Kung gusto nyo naman, Efficascent oil yung ihilot nyo, pwede din po. Nasa sa inyo na yan, langis. Mas mainam nga langis eh, kung sa probinsya. Pero pag wala, ayun, alkampurado or Efficascent oil, maganda din po yan pang ano, pang massage. Ayan. Ako kasi, naubusan talaga ako ng baby oil, kaya lotion. Tsaka, yung sa gilid ng balikat natin, dyan po nag-uumpisa kasi yung pagod natin eh. Yun dyan sa may shoulder. I-press nyo po yan. Tapos dahan-dahan hilot pababa. Diyan nyo malalaman yung pagod, yung ano ba, lamig. Diyan mararamdaman nyo talaga bawat hilot nyo yung lamig. Talagang masakit. Kaya kailangan control nyo na lang. Nasa sa inyo yan. Ako kasi dinidiinan ko talaga kasi pag once na masakit lang yan sa umpisa, pero pag once na lagi mo nang namamassage, nawawala, nawawala na yan. Unti-unti. Hanggang sa medyo magaan na ang pakiramdam mo, parang manhid na hindi ka na nakakaramdam ng sakit. Sa umpisa lang talaga yan, pag ginagalaw mo, ganun talaga ang mararamdaman mo. Talagang mabigat, masakit, ganun. Pero pag once na nagalaw mo na yung lamig sa katawan mo, tuloy-tuloy na yon. Magiging maganda na ang iyong pakiramdam. Mabilis lang po yan, kahit mga ten minutes nyo lang bali, ay, magkabilaan. Hilutin nyo para sa mga katulad kong O F W, ganyan lang ang gawin nyo. Kasi wala tayo, wala naman tayo sa